Magandang araw mga katits. Andito ako ngayon sa site na nakuhanan ng isang drum. Sabi ng mga nakakita is hapon daw yung nakakuha. Bago ang lahat, may ilan muna akong i-shout out. Shout out kay Raymond Amura, kay Bro Hernan Lapasaran from USA, John Comeros, Bro Tatsuki, musta? Kay Bro Brex Divino, at saka yung mga classmate ko, Best Ed 2C, Math Majors. Laban lang tayo. Sana matapos na yung portfolio. Kay shout out rin kay Sir Erel Labastida. Sir, malapit na ang Christmas break. Sana matapos na yung locator. <laughs> Okay, andito ako ngayon. Ito yung creek na pansinin natin, naka Y formation. Ito. Dito, yung isa pa right, tapos dito pa left. Dito sa bandang left ay dito yung nakuha yung isang drum. Hindi alam kung anong laman, pero isang drum. Dati, nakalutang lang yun dito. Dito na portion. Mababaw lang, nasa mga 3 feet. Ginawa pa yung tulay ng mga taga rito, dinadaan-daanan lang. Ngunit napuntahan ito ng hapon, nawala na, nawasak na yung drum. Pero yung nagbabantay ng lupa dito, sinilip niya yung drum, binutasan sa gilid. Sabi niya, ang laman daw ng drum ay mga aspalto. Tapos hindi na tinuloy kasi aspalto lang ang laman. Wala kasing alam about sa treasure hunting. Dito yung nakuhanan. Dito. Creek din ito. <coughs> Excuse me. Tapos dito sa gilid, dito, papunta doon, due north, is mayroong mga naka-align na mga simento. Puntahan natin. Ito, isang bato. Parang marmol na bato, matitigas. Tapos sa bandang unahan dito is simento. Baka nga mayroon pang deposito dito. Baka giveaways lang yung drum. Ito. Simento talaga. Naka half buried. Malalaki pa ito. Malalaking simento.
Tapos mga kalayan rin niya, isang simento rin dito. Naka-half buried din. Nasurvey ko na tong lugar na to. Hindi kasi masyadong mabato. Kaya simento ay yung ginamit. Ito, simento. Dito. Dito na yung last. Nasa foot of the mountain. Isang simento rin. Ito yung papuntang north. Ang papuntang south naman mula sa nakuhanan ng drum, eh, meron akong nakikita doon. Galing dito sa nakuhanan ng drum, papuntang south, ay andun. Ito, mga simento ito na parang marmol, nakariprap, andito sa gilid. Ito, meron pa ngang markings, oh. Tapos ito, simento. Simento rin. Napatakan ko na to, na acid test ko na, simento talaga. Ito, simento. Tapos ito, simento. Yan. Tinry ko sa wand ko, andun sa bagsakan ng tubig, may detection. Tapos sa bandang gilid niya, ito mga naka-riprap, mga matitigas na parang marmol. Ito, may mga guhit-guhit. Ito, naka-riprap niyan. Ito, simento. Dito yan, sa gilid. Dito. Dito yan. Tapos dito, simento. Parang nagmamasa na simento. Ito, letter V ito. Hindi lang masyadong makita kasi may tubig. May tubig. Dead creek naman ito, magkatubig lang kung may ulan. Letter V ito. Ito. Isang arrowhead. Kung ito ay isang arrowhead, nagtuturo doon sa na-detect ng wand ko dito. Dito sa bagsakan ng tubig. Dito. Ang hatak ng wand.
Ito yung sentro. Left side na creek. Tapos ito yung right side na creek. Kumbaga nasa sentro ng Y formation na creek yung detection andito. Andito sa bagsakan ng tubig mismo. Siguro yung drum ay isa lang giveaways o small deposit. Mayroon pa sigurong mga deposito andito sa paligid. Hirap lang talaga i-trace. Medyo may matagal na nakuha na ng Hapon, mga 1995 dito nakuha, 1995 pa, tagal na. Ito yung terrain. Wala, hindi kasi masyadong mabato. Madami na dito sa lugar namin na nakuhanan ng mga giveaways. Kadalasan nasa creek. Pero sa pag-analyze ko, kung merong giveaways, eh, meron ding mga nakabaon na mga deposito. Sana matunton at makaswerte. Isa rin ito napansin ko, yung batong ito, na para siyang mukha. Ito yung mata, yung nguso. Andun, mga nakapile pa doon ng mga bato. Masuka lang kasi hindi na nilinisan. Tapos nakakatakot explore doon, baka may mga hayop na makamandag. Gaya ng dati, nagsusolo flight na naman ako. <laughs> Walang kasama. Malakas ang tubig kasi ang lakas ng ulan kahapon. Signal number 1 dito sa amin kahapon. Ngayon okay na ang panahon. Update na lang ko kayo sa kung ano ang maging takbo ng site na ito. Maraming salamat sa panonood. Ingat tayo palagi. God bless at bansay. Hanggang dito na lang. Magandang araw.